You got me singing, way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh.
So, hey everyone! Hi guys! Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo today? So, ayan. Ngayon ay nandito tayo ulit sa Bella Unit para maglagay ng mga bedsheets kasi yun na lang yung kulang dahil nakapaglinis na kami nakaraan dito. Ayan. So, wait lang. Patayin natin yung aking okay. Medyo maingay. Ayan. So, para magkarinigan tayo guys. So, ayun na nga guys. So, may gusto kong itry tong mic ko sa cellphone na to. Okay siya, ito eh. Yan yung Shure na mic ko. Nasa vlog ko to guys. Kaso lang para akong kinukuha ng liwanag sa sobrang <laughs> liwanag. So, grabe yung liwanag niya. Iba kasi may ginagamit kasi akong apps para magamit tong camera na to. So, parang hindi siya okay. So, ayun na nga guys. So, ito na lang yung gagamitin natin na camera dahil yung isang camera is parang kinukuha na tayo ng liwanag. <laughs> So, ayun guys. Samahan niyo ako magkabit ng bedsheets ngayon and mamaya magchikahan tayo after kasi I only have 30 minutes para ayusin yung house dahil meron tayong guest today. Ayan, thank you God. <laughs> Ayan, thank you sa nagbigay ng guest sa akin, kay Miss Da. Thank you so much. Thank you so much, Miss Da. Shout out. And syempre, kay Sir, kay Francis, siya nagsabi na dito na lang magstay sa house sa Camella. So, ayun guys. Samahan niyo muna akong magkabit ng bedsheets bago tayo <laughs> magtsikahan. Let's go!
Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life.
So, ito yung lalagyan natin guys, yung taas.
Baby, let's take a drive, take a drive.
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, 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 oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh. You got me singing.
So hey guys, ayan, tapos na tayo magkabit ng ating <laughs> bed sheets and nakalimutan ko magdala ng towel and ng ano pa ba, yung susi dun sa taas ng CR na lock ko. <laughs> So yung pinapakuha ko, pupunta na rin naman yung maghahatid. <coughs> So ayun guys, nandito tayo today dahil nga may guest tayo ngayong araw and ayun, gusto ko lang din mag-update about sa yung last guest ko na may pinost ako, may vlog ako na yung worst guest ever. Yun guys, gusto ko lang mag-update about dun kasi marami nagchat-chat and nagtatanong. Kahit mismo yung nag-rent dito nagtanong sa akin kung totoo daw ba na nag-vlog ako ng something na ganito and nagkaayos naman kami and sinabi ko naman sa kanya na yung vlog wala naman akong minention na name or what. And nakabayad na din naman siya guys, so wala na kaming problema and okay na okay kami. As in, nag-message sa akin and sabi niya sana pagbalik niya is mag-meet pa kami, ganito ganyan. So wala na yun guys, ganun talaga sa negosyo, business is business. So as long as na-settle naman niya, so wala naman na kaming naging problema na. So normal lang yun guys. Yun, gusto ko lang malaman ng mga nagtatanong and yun nga, may mga nag-comment din last time na bakit <clears throat> ko pinasok yung house na nandun pa sila, ganun.
Nagsabi naman ako sa kanila na papasukin ko yung house dahil kailangan ko na siyang linisin dahil wala rin naman sila noon, wala sila nung time na yon. And sinabi naman niya na pwede kong pasukin yung house and linisin and i-out na yung mga gamit nila para hindi na madagdagan yung mga babayaran pa nila and yung kuryente na din. So, ayun guys, maayos naman lahat. So, nothing to worry. Yun lang gusto kong i-update sa inyo guys na wala kaming naging problema na <clears throat> nung tenant na nag-rent dito. So, ayun nga, advice lang din para sa mga nagpaparent ng house na yun, ulitin ko ulit, na kasama talaga to sa trabaho natin. Hindi ko alam kung naririnig niyo ba yung naglilinis sa likod, parang may maingay. Pero sana hindi. <laughs> So, yun guys, <clears throat> yun lang yung gusto kong i-update about dito sa house. And sana meron din kayong natutunan na nakuha idea dito about dito. So, yun guys, nasa Airbnb pa rin ang house natin. And also, for sale tong house guys, sa mga interesado gustong bumili dito sa Puerto Princesa, Palawan. Still for sale guys, for sale and for rent. Ayan. So, yun guys, maraming maraming salamat sa pagsama niyo ulit dito sa akin sa Bella Unit. So, ayun guys, di ko sure pero baka next year may makakuha ng house, sana. <laughs> Dahil meron tayong isang buyer na nag-message sa akin na balak nilang January and meron din naman this month na maraming tumatawag, pero tingnan natin kung kanino talaga mapupunta yung house. Sana, and sana maingatan nila. Ayun lang <laughs> guys. So, thank you so much everyone for watching this video guys. See you on my next vlog. Bye! Mwah! <laughs> Ayan pala guys, hindi ko na i-share pala ito sa inyo. So, ayun yung problema ko na naman dito. Yung ating kisame, nagaganyan na naman siya. Hindi ko alam kung sa init, sobrang init. Ayan, nagkakaroon na naman siya ng ganyan. Ganyan din last time yung naging problema natin. So, meron siya kada sulok, dumadami na siya. Dati doon lang sa kabilang side. So, ayan na naman guys. Kung meron kayong idea about kung paano natin <laughs> masusolusyonan to, let me know guys. Comment down below. Thank you so much. Ayan ang ating mga problema sa ating kisame. Thank you guys. Bye!